Ito yung bopis. Ayan.
Lalaki ng tipak.
So, matitikman natin ngayon yung menu nila. Parang ang dami yung servings nila eh.
Bilis!
Natupad yung sisig ko.
Ito na, ito na. Ito na, ito na. Okay, game.
Game.
Magandang hapon po mga kasalo. So, ngayon po ay may pupuntahan kaming restaurant dito sa Calumpit. Part ito ng La Residencia Subdivision dito sa may Calumpit. So, pupuntahan namin tong bagong bukas na restaurant dito. Dito siya sa mga commercial space sa loob ng La Residencia. Ayan.
Bungad lang, bungad.
Makita nyo po yung mga commercial dito. Ayan. Ayan po.
Bungad lang kamo, bungad.
Bali, dito po nakapwesto yung restaurant ito. Kaya tara po, puntahan natin at tingnan po natin yung menu nila. At siyempre, tikman na rin.
Ah. Ayan, papasok na kami. Ano?
Okay naman, press.
<laughs>
Kita naman. Tara. Tara. Oh, bali, ito yung ano, si Sir po, si Sir Junjun yung
Magandang hapon po.
Ito yung may-ari talaga.
may-ari. Ayan po, ayan po.
Dami lang ako rito eh.
Ayan po. Sinatsyempohan tayo ngayon, mga kumakain din at medyo shot din. So, tingnan po natin yung menu.
Kami daw kaya, ano na kaya?
Ito.
Sir, yung ano namin dito, masarap yung dinakdakan. Tapos yung sisig namin is ang ginagamit namin hindi pisngi. So, pure siya na liempo. Siyempre meron mga atay. Kasi yung mga magdadala dyan, yung mga atay.
Oo. Parang
Tapos yung ano naman namin is yung bopis namin is talaga siyang baga siya. Pero masarap siya. Kaya i-try nyo rin.
ano ba pres yung kuha tayo ng dinakdakan.
Yan, hindi, iba kuya, ito yung hindi.
Over. Yung ano ba, sir?
Yan. Yung sisig, dinakdakan,
Ayan.
Ito.
bopis. Oo, yung pang pulutan po yan. Kasi ito ngayon, ubos na to.
Pang ilang person to, press?
Pero hindi, good for 3 yan.
Good for 3 na yan.
Malaki serving namin dyan sa 229. Mura na po yan.
Isa tayong dinakdakan, saka sisig.
Sisig. Tapos yung bopis, try nyo rin.
Sisig, tsaka yung bopis.
Oo.
Ayun, tatlo. Okay na yung press.
Okay.
Tsaka rice.
Kain ka, okay.
Oo, kain talaga tayo. Kain. Tikman natin ito lahat. Meron din siyang page. So, ang ginagawa naman niya ay kumakanta siya sa page niya. Check natin ngayon. So, follow nyo din siya.
Live Servers TV.
Ang aking page.
Ayan, ayan. Ayan, ito yung page ni Kuya, Lifesavers TV. Pakipollow din mga kasalo ha.
Meron na tayong 8,000 mahigit.
Ayan, supportahan natin yan. Oh!
Okay. Life Service TV.
Ito, okay oh. Ito mo yung subscribers nila, 13K.
Okay.
<laughs> Oh, ito ng YouTube niya, YouTube channel.
<laughs>
Kuya, supportahan din natin mga kasalo yan. Pasyalan nyo yung ano niya, channel niya, ayan.
Nagla-live ako, pwede kayong pumasyal para ma-promote ko rin yung channel ko.
Nagko-cover siya madalas, puro cover. Ayan, oh. Kumakanta siya. Okay din.
Actually, ano yan eh, mixed vlog kasi yan eh.
Oh,
May song, may kung ano-ano lang nilalagay ko dyan.
yung parang
Yan, ang ganda ng lugar na to.
Okay lang kayo dito eh.
kasalo yung dinakdakan, no? Ito.
Mura na yan kuya sa 220.
Oo, murang-mura na to sa dami sa...
Pang good for ano na yan, good for 10.
<laughs>
Oh,
Picture na, picture ko kayo para
Opo.
yung sisig nila. Ayos dito ng sisig. Walang mayo.
Oo.
Oh, hindi.
Native, native.
Oh, classic.
Ay, picture na tayo ni sir.
Classic yan. Oh. Ito yung bopis. Ayan.
Lalaki ng tipo.
So, matitikman natin ngayon yung menu nila. Parang ang dami yung servings nila eh.
Bilis!
Natupad yung sisig ko.
Ito na, ito na. Ito na, ito na. Oh, game, game.
Game. Ang sarap pare. Sarap siya pare.
Ayan na mga kasalo. Nag-start tayo si ate, ate. Ate, ano name mo? Angel. O, ayan, si ate. Angel.
Ay, bakit?
Ayan.
Angel din ako.
Ano pare lasa ng tingin-tingin pare.
Sarap pare.
Ayan, ayan.
Solid.
Ayan ang mga, siyempre, pagsasalu-saluhan na natin ha.
Tapos may partner pang sarap. Nalo.
Pero kanina ko pare napapaginipan eh. Kagabi pa.
Kagabi pa.
Sisig, sisig.
<laughs>
Ay, masarap dyan pare, classic.
Sarap.
Ayan. Ayan oh. Pare, yung pinakamalupit na lasa na subo.
Pare.
Ayan oh.
Sarap ng bopis nila.
Kaya,
Panalo.
ayos pa, ayos.
Panalo. Boss, dinakdakan pa lang. Solid na. Hindi pa titikman yung dalawa.
<laughs> Ayan oh, mga kasalo. Puro goods ang comment dito sa ating in order. Talagang, sarap.
Lahat no?
Oh, fresh, fresh.
Yung ito yung office, ano?
Sarap.
Masarap, masarap.
Sarap yung bopis.
Oh, ito na, tikman na natin guys.
Oh. Busog natin doon para okay lang po.
Tao, pasensya na.
Okay lang, Bres. Diba?
Mamaya-maya siguro.
Oo.
Hindi, mag-move na lang tayo din eh.
Mm.
Ito yung dinakdakan, mga kasalo.
Kasi ang ginagamit namin sa dinakdakan kasi sisig, talaga liempo lang.
Mm.
Hindi ako gumagamit ng maskara.
Okay na, okay.
Masyado mataba, di ba? Pagka mamantika.
Sarap.
Mamantika.
Bopis, bopis, bopis. Oh, bopis, oh. Bopis, oh.
Wala niya.
Papalit tayo ng mesa, maliit. Malaki to eh.
Sarap, mga kasalo. Or drinks or food. Kaya ang daming tao dito lagi eh. Kaya salamat, salamat kay Pres. Kaya, Bros.
Ayan.
Thank you, thank you.